Ano mga kalums na takaroon diri sa uh, game si Carmoto at yung hapitan nami karoon dire ng mga kalums atong yung tanawa, tanawa what is up guys no salamat kayo tungod karong adlawa na padpadid ko sa vlog sa atong mga kalums di I, si John Mark Sepe sa inyo JMC Car Moto. So karong adlaw guys, ni Anhe Daria ang ato ang kalums, May bisita ragyod siya sa ato ang area, aron makakita sa ato mga display ng mga sakyanan, o mga motor ng mga pugi pagkaayo guys. Kinibitaw na nga nandoy kita madato guys no, maningkamot yung tagbaligya para makahalin ta. So salamat yod kaayo ang nakabisita yun si Dari ah aron maka shout out ta sa iyahang mga followers na gusto mo palit o sakyanan o motor guys. Si Kaloms naka interest de aning Everest Sa tag 695k na lang yun Ogi kaayo o Og, naapod siya na interesaduhan nga nisa na bara guys. So sa sige na mong hisgot hisgot guys no amo agyong naoyunan nga iyahang iswap ang iyahang kiyariyo o oh mag-add lang sa gamay kaayo nga cash guys kay mas mahal-mahal manijo tay ang ato ang Everest tag 695k guys pero dili na gyud siya magmahay ani guys no kay iyahang napilian o gi pagyod kaayo so maoday ni akong gisulti ganiha nga naoyunan sad niya nga nabara pero mas nauyunan man po ni ang Everest so maoto nga Everest na lang ang iyahang gikuha unta malipayon si Kalom sa iyahang napili o samtang nagsuri-suri siya din niya o gi-interview po dahil niya si Adonis guys ay kabalo ba ya sa GMC Carmoto nga kung muanhi mo tagdon yun mo o tubagon ang inyong tanan ng mga pangutana bahin sa sakyanan So salamat Jod Kalom sa imong pagbisita o pagpili sa GMC Car Moto Ngamu mo alagad sa imong ha. Shout ko sa tanang taga Davao de Oro di ha. Shout out sa mga taga Davao de Oro. Ang bataan no? okay. si Idol Derian apo oh, sa Oh, grabe. Salamat kirim na sa Idol. Grabe. Tara tara pugid kita ni ba. Nalo ko Oh, sa New Bataan. Dabo di Oro. Dabo to sa Turil. Para lang makita si Idol. Humble kayo si Idol. So, katong kanahan. O gusto mga sakinan. Dagan kayo diri. Motor, sakinan. At ito, dagan kayo. Pwede mo bisita diri. Sa may Turil. O, no, diya sa may kantulaw, Pasaka. kita kayo. Salamat.